Magandang araw po sa inyo lahat. Alam niyo po dito sa mga tanong na ito, no, nais ko lang bigyan ito ng paglilinaw. Hindi ito para kayo ay ikondena o hatulan sa mga bagay na itinatanong po ninyo. Tayo po'y naglilinaw at inaalam natin yung pamamaraan ni Kristo. Ano ho? Ano ba yung pamamaraan ni Kristo? Kasi kung ganito yung pamamaraan ni Kristo, di gawin po natin. Ito ang tinatanong po ninyo at inyong komento. Kaya nais ko pong ilinaw ito sa lahat po na dumadaan dito sa ating channel. Ano ho? Hindi po ako para batikusin ang bawat isa sa inyo na mayroon po kayong kanya-kanyang iglesia. Sabi nga ng iba, huwag daw pakialaman. Ano ho? Alam niyo po, kung hindi ko kayo pakikialaman, talaga naman hindi ako <laughs> nakikialam eh, di ba? Kayo'y napadaan lang sa channel nito at kayo'y naglagay ng komentong yan. Kaya nililinaw ko, ito pang gagawin ninyo ay gagawin din ba namin? Ang ipinapagawa ng Panginoon, yun ang ating gagawin. O ngayon, basahin ko po ito. Sinasabi po ninyo, kung hindi po tayo mag-iikapo, saan po kukuha ang simbahan ng ibabayad sa mga bills ng simbahan at saka po kukuha ng itutulong sa mga member na nangangailangan? So, kailangan po rin po tayo mag-ikapo para matulungan natin ang ating simbahan. Ang katwiran po ninyo, pagbabayad ba sa bills? Di ba? Ngayon, sino ba nai-stress dito? Di ba yung mga membro? Di ba? Kung gusto talaga niyo matulungan ng membro, hindi po yan bagay na ipagpipilitan ninyo na tuwing linggo-linggo ay may ikapo. Hindi naman po ganyan ang itinuturo na ang pag-iikapo po ay meron pong tinatawag kung kailan ito mag-iikapo. O basahin natin sa kasulatan. Kasi kung susundin po ang ikapo, ay nakabase po yun sa kasulatan, hindi yan po linggo-linggo. Di ba po ba? Kasi kung ipambabayad lang pala ng bills, ang ikapong iyan ay hindi po para doon mapunta ho. Pag sinabing ikapo, mapupunta ito doon sa mga paring Levita. Kasi sila po yung mga walang mana sa bayang Israel. Kasi meron pong pinagmanahan ng Diyos sa 12 lipi ni Israel o ni Jacob doon sa kanyang mga anak. Pero kay Levi o sa angkan ng Levita, ano ho, ay wala silang mana. Kaya nga dapat nyo malaman ano ba ang ikapo. Iyan ba'y linggo-linggo? O tingnan natin. Ano ba yung ikapo na itinuturo ang kasulatan? Basahin natin. Nais kong basahin itong aklat ng Bilang 18:24. Unawain po natin ito. No? Sabi po dito, sa halip, ibibigay ko sa kanila bilang kanilang bahagi ang mga ikapo na ibinibigay ng mga Israelita bilang handog nila sa akin. Yan ang dahilan kung bakit sinabi ko na ang mga Levita ay walang mamanahing lupa sa Israel. Nakita po ba ninyo? Wala silang mana.
At ang magbibigay po ng ikapo, yung mga Israel. Ito nung ko po sa inyo. Yung mga membro po ba ninyo, Israel po ba sila? Israelita po ba sila? Di ba? Unang-una, hindi po. Hindi natin pwedeng gayahin yung ginagawa ng lumang tipan na kung saan itapos na po yung ganyang patriarka na ginagawa nila, di ba? Eh kayo, kung gusto niyo gawin yan, ibig sabihin po, pang-iinsulto yan sa Panginoon kasi tinapos na yan ng Panginoon. O ngayon, ito pa ang kahulugan ng ikapo. Nais kong basahin din itong aklat ng Deuteronomio 12:17. Huwag din ninyong kainin o inumin ang mga sumusunod. Ibig sabihin, bawal pong pakialaman. Huwag kainin, huwag inumin. Ano po yon? Ang ikapo ng inyong mga trigo. Ibig sabihin, sa panahon natin, trigo, ito ay palay, ano, kasi nagsasaka po sila. Doon po sa ikasampung bahagi, ano, ay ibibigay po ito doon sa mga Levita. Pero ang sabi po dito, huwag kakainin. O bagong katas ng ubas, ibig sabihin, huwag iinumin. At langis, ang panganay na anak ng inyong mga hayop, ang anumang ipinangako ninyong handog at espesyal na mga regalo at handog na kusang loob. Yan po ay isang bagay na huwag pakikialaman. Huwag kakainin, huwag iinumin. Kung itutuloy po natin sa verse 19, mag-jump na po tayo para alam natin yung nagaganap sa kanilang paghahandog sa pag-iikapo. Deuteronomio 12:19, huwag ninyong pababayaan ang mga Levita habang nabubuhay kayo sa inyong lupain. Tandaan po ninyo, yung inyo bang tinutulungan mga Levita? Kaya po kayo nag-iikapo. Dapat po mapunta sa Levita yan ang inyong pag-iikapo. Kanino po napupunta? Di ba? Eh di ba sa inyong grupo rin naman yan? Ibig sabihin, hindi yan sa pamantayan ng Diyos ang inyong ginagawa. Nakikigaya lang po kayo. O ito pa. Para maintindihan natin, ano po? Para magkaroon lang tayo ng gawain na maging tama ang paglilingkod natin sa Panginoon. Basahin ba natin ito? Sa mga sulat po naman po ni Propeta 4:4, basahin natin ito. Kayong mga Israelita, pumunta kayo sa inyong sinasambahan sa Bethel at sa Gilgal at dagdagan pa ninyo ang inyong kasalanan. Magdala kayo ng inyong mga handog bawat umaga at magdala kayo ng inyong mga ikapo tuwing ikatlong araw. Ito po ano. Unang-una sinabi dito, no, kayong mga Israelita, sino pong inuutusan? Mga Israel. Tapos pumunta daw sa inyong sinasambahang Bethel at Gilgal. Dagdagan pa daw ninyo inyong kasalanan, sabi sa Israel. Magdala kayo ng inyong mga handog bawat umaga. Anong bawat umaga? Ayan po, nagdadala po sila ng mga ikapo tuwing ikatlong araw.
Mauubusan po ang miyembro ninyo kung susundin po ninyo yung sinabi kanina. Yan ang sinasabi po ninyo para sa simbahan. Eh kung linggo-linggo nga po kayo mag-iikapo. Di ba? Magkano ba ang sinusweldo ng bawat tao? Kung tayo po ay sumisweldo ng 20K, o sa Pilipinas, o di ba may 2,000 na. So kung 2,000 yan sa isang buwan, kung gagamitin po natin itong pag-iikapong ito, tuwing ikatlong araw, mag-iikapo ka, bay ubos yun ang pera mo. Tuwing ikatlong araw, i-times mo po ninyo yon. Imbonado ka pa. Baka wala ka nang makain. Kaya nakakalungkot. Pagawa kayo ng pagawa ng utos ng ikapo, hindi nyo pala nalalaman ang pamamaraan ng Diyos patungkol sa ikapo, katulad po niyan. Tuwing ikatlong araw, mag-iikapo ka. Di ba? Dito sa inyo, linggo-linggo pa lang yan, ha? Ibig sabihin, hindi nyo sinusunod itong utos na ito tuwing ikatlong araw. Dapat sinusunod nyo yan. Hindi mo pwedeng gadalinggo lang kayo pag nagkikita mag-iikapo. O sabihin natin, tuwing linggo-linggo lamang. Kung 20K nga po ang kanyang sinusweldo, kung 2,000 po ang kanyang ibinibigay sa ikapo, times 4 natin, ano, magkano po ang kinalabasan? 8K. So, ang matitira na lang po sa kanya ay 12K sa kanyang sinusweldo. Di ba? Ano naman po yung kanyang gagamitin sa bawat araw ng kanyang gastusin sa pamilya niya? Nakita po ba ninyo? Dahil ito ay utos lang po sa Israel yung pag-iikapo, mga kaibigan. O dagdagan pa natin ang pag-aaral patungkol sa ikapo. Ito, pag-aralan natin ito kay Malakias, ano? Kasi dito kayo bumabawi sa mga niloloko ninyong mga membro. Ang sabi dito sa Malakias 3:8, magtatanong din ako sa inyo, maaari bang nakawan ng tao ang Diyos? Tingnan po sa sulat ni Propeta Malakias. Kung si Propeta Malakias po ay nagsasalita o isinulat ito sa salita ng Panginoon, ano? Kung ang Panginoon mismo ang nagsasabi dito sa sulat ni Propeta Malakias, sabi ng Panginoon, magtatanong din ako sa inyo, maaari bang nakawan ng tao ang Diyos? Kayo, sagutin po ninyo yan. Parang imposible, di ba? Sabi ng propeta. Pero ninanakawan ninyo ako. O, alam po ng Panginoon na ninanakawan siya. Paano natin malalaman na ninanakawan ang Panginoon? At itinatanong ninyo, paano namin kayo ninanakawan? Ninanakawan ninyo ako dahil hindi ninyo ibinibigay ang inyong mga ikapo at mga handog. O, nakita po ba ninyo? Ang mga Israelita na nga hindi na makasunod, kayo pa kaya susunod?
Oo. Masaktan na po kayo sa aking sinasabi dahil ito ang katotohanan, nakasulat po. Yan po, ninanakawan nga ng mga Israelita ang Panginoon dahil hindi nila ibinibigay yung ikapo at mga handog. O ituloy pa natin sa verse 9. Iyan ang dahilan kung bakit ko isinumpa ang buong bansa. Nakita po ba ninyo? May sumpa pala pag hindi ibinibigay yung ikapo. Tingnan po ninyo. Ang mga membro ninyo hindi lang nagsasabi kapag wala silang maibigay. Di ba? Kaya minsan hindi na umaaten. Kasi nga po, kung wala silang maibibigay na pang ikapo, liban mo na sila. Hindi na makikinig ng salita ng Diyos. Bakit? Kasi stress ang nangyayari sa kanila dahil wala silang maibibigay na ikapo. Kaya kaibigan Rosalinda, huwag po kayo masaktan kasi yan ang katotohanan. Ang mga tao ngayon, uto-uto. Kaya nga po, pag walang maibigay, yan, lumiliban. Kaya minsan sinasabi nyo, bakit maliit ang koleksyon? Bakit kakaunti ang membro ngayon? Tapos sasabihin nyo, bakit hindi ka na naatin? Hindi lang nila masabi na wala silang maibigay na ikapo. Kasi nauubusan din sila. Eh katulad po niyan. Kung susundin pa ninyo yung talagang kautusan, tuwing ikatlong araw, magbibigay sila ng ikapo. Di ba? O ngayon, ituloy natin ito. Malachi 3:10, ito ang favorite ninyo na lagi ninyong sinasabi sa loob ng simbahan ninyo. Pero ngayon, hinahamon ko kayo na subukin ninyo ako, ang Panginoon makapangyarihan. Dalhin ninyo ng buo ang inyong mga ikapo sa bodega ng templo upang may pagkain sa aking templo. Kapag ginawa niyo ito, padadalhan ko kayo ng ulan at ibubuhos ko ang sobra-sobrang pagpapala. Ang tanong, ginawa ba yan ng mga Israelita? Hindi. Kaya po nanahimik ang Panginoon bago magkaroon ng bagong tipan ng 400 years na nahimik ang Panginoon. Tandaan po ninyo kung kayo nagbabasa ng kasulatan, bago ho magkaroon ng bagong tipan na nahimik ang Panginoon ng 400 years. Iyan ang pagitan, iyan ang gap ng lumang tipan bago magkaroon ng bagong tipan. Kaya gumawa ng bagong tipan, si Kristo ang gaganap na hinihingi doon sa kautusan ni Moises. O sige, gawin po ninyo. Parang dinadala pa ninyo ang mga membro ninyo sa ikapapahamak ng kanilang kaluluwa. Kaya sana po doon sa mga nakikinig sa channel na ito, no, hindi ang pampabatikos. Nagbibigay pang-unawa sa mga kasulatan, dapat nyong malaman na itong mga kautosang ito, yan, katulad po nito, na lagi na lang bago mag-preach, Ito ang idinadahilan. Kung alam ninyo ang naganap at nangyari dito sa Malakias, ano? Akala nga ninyo ito, no? Kaya nga yan ay isang bagay na sinasabi ng Panginoon para gawin nila, pero hindi nga ginawa eh. Kasi kapag ginawa nila yan at sinunod nila yan, ito ang magiging katunayan na ang Diyos po'y magpapala sa kanila. Hindi ko pababayaang sirain ng peste ang inyong mga pananim o malagas ang bunga ng inyong mga ubas. Yan po, ganyang ibibigay ng Diyos yung pagpapala, di ba? Kung susundin nila. Di ba? Kaya nga sabi pa dito, tatawagin kayong mapalad ng lahat ng bansa dahil napakabuting tirhan ang inyong lupain. Ako ang Panginoong makapangyarihan na nagsasabi nito. Yan. Malinaw po ba? Tuloy pa natin sa 13. Sinabi pa ng Panginoon, masasakit ang inyong sinabi tungkol sa akin. Tingnan po ninyo pala ang reason. Ang mga Israelita matitigas ang ulo at ito pa ang sinabi sa Panginoon. Masasakit daw pala yung mga pinagsasabi ng mga Israelita. Pero itinatanong ninyo, ano ang sinabi naming masakit tungkol sa inyo? Yan, o, di ba? Parang nagkakaroon ng conversation ng Israelita sa Diyos. Tuloy natin. Hindi ba't sinabi ninyo walang kabuluhan ang manlingkod sa Diyos? Yan. Sino nagsabi niyan? Ang mga Israelita. Ano ba ang mapapala natin kung susundin natin ang kanyang mga utos? Yan, o, di ba? Ano daw mapapala? Sabi ng mga Israelita, kung susundin daw nila ang utos ng Panginoon. Para sa kanila, ay walang halaga yun. O, tuloy natin. At ano ang mapapala natin kung ipapakita natin sa Diyos na nalulungkot tayo at nagsisisi sa ating mga kasalanan? Tingnan niyo po katigas ng ulo ng mga Israelita, no? Parang may panunumbat itong pananalita nila, no? Tuloy natin sa 15. Masasabi pa nga natin na mapalad ang mga taong mayabang. O yun, kinukumpara pa nila sa ibang taong mayayabang. Hindi nila alam na sila pala yung mayabang. Tuloy natin, sapagkat sila na gumagawa ng masama ay umuunlad at kahit na sinusubukan nila ang Diyos, hindi sila pinarurusahan. Yun ang akala ng mga Israelita. Kasi nga po, ang pagpapala ng Panginoon ay para sa lahat yan. Ang problema lang, ang consequence, kung hindi ka rin susunod sa kanyang pamanata at utos, may kapahamakan po yun.
Kung nakakaranas man ang masasama o yung mga mayayabang ng pagpapala ng Diyos, dahil nga narito sa ating mundo yung kasaganaan, kung marunong ka mag-manage, marunong kang gumawa ng iyong negosyo, magpatakbo sa sarili mong kaparaanan, di ba? Kasi ginagamitan mo ng talino mo. Pero sa Diyos pa rin ang lahat ng mga bagay na nagaganap at nangyayari. Nakita po ba ninyo? Iyan ang dapat niyong malaman. O ito pa ang katwiran ng mga Israelita. Pagkatapos, nag-usap-usap ang mga taong may paggalang sa Panginoon. Narinig ng Panginoon ang kanilang pinag-uusapan. Ang kanilang pangalan ay isinulat sa aklat na nasa harapan ng Panginoon para maalala niya silang mga may takot at kumikilala sa Kanya. So yun ang kagandahan doon sa mga kumikilala. Nakasulat po yung kanilang pangalan sa aklat ng Panginoon. Nakita po ba ninyo? Pero kung tatapusin natin itong Malachi 3:16, tuloy pa natin sa 17. Sinabi ng Panginoon, makapangyarihan, magiging akin sila sa araw ng paghatol ko. Ituturing ko silang isang tanging kayamanan. Hindi ko sila parurusahan tulad ng isang amang hindi nagpaparusa sa anak na masunurin. At muling makikita ng mga tao ang pagkakaiba ng mabuti at ng masama at ang pagkakaiba ng naglilingkod sa akin at ng hindi. Yan. Nakita po ba ninyo? Nakita natin ang dalawang situation dito, yung mga naglilingkod, yung gumagawa ng masama, yung gumagawa ng mabuti. Ano ba ang pagkakaiba dito? Malalaman natin ito sa pagdating po ng paghuhukom. Ano? Pero dito, pinapakita po, no, para maintindihan natin, yung pag-iikapo ay kailangan ba natin ganapin sa panahon natin ngayon? O, yan po ang nakakalungkot dahil ang ikapo ay ito yung ating iisa-isahin. Tingnan po ninyo, no, sa pag-iikapo. Basahin po natin dito sa Hebreo 7:2. Pagkatapos, ibinigay sa kanya ni Abraham ang ikapo ng lahat ng nasamsam niya sa labanan. Ang kahulugan ng pangalang Melchizedek ay hari ng katuwiran. At dahil hari siya ng Salem, nangangahulugan na siya'y hari ng kapayapaan. Tingnan po ninyo, di ba't mayaman po si Abraham? Ano po yung ibinigay niyang ikapo? Saan po galing? Sinasabi po dito, galing sa samsam niya sa labanan. Ibig sabihin, yung kanyang ibinigay na ikapo ay hindi galing sa kanyang pag-aari. Galing doon sa kanyang nasamsam sa labanan. Nakipagdigma po si Abraham. At yung kanyang nakuha Diba? Yung ikasampung bahagi ibinigay kay Melchizedek. Ibig sabihin, hindi pala pag-aari yon ni Melchizedek. Eh ngayon, tuturuan ninyo ng pag-iikapo ang inyong mga membro, ay di dapat sila magsamsam din para makapagbigay ng ikasampung bahagi. Ganun ba? O katulad po nito, hindi yan utos ni Moises sa panahon niya ni Abraham. Ay naku po, eh, masasaktan at masasaktan kayo sa ating pag-aaral. Kasi nga po, kung ang sinusunod ninyo, yung kagustuhan ninyo, hindi yung kagustuhan ng Diyos. Maling-mali ang inyong pangunawa sa salitang ikapo. Eh katulad po nito, yung palang pag-iikapo ni Abraham ay galing sa samsam. Eh kung tuturuan ninyo ang mga membro na mag-ikapo, ay gagawin din pala nila magnakaw, di ba? Pumunta sa labanan at kumuha ng samsam. At yung ikasampung bahagi ibibigay sa inyo. O, di ba? Ay, di ba't nakakalungkot? Hindi na po yan sa panahon natin ngayon. Ang panahon po natin ngayon, tinuturuan tayo na maging mabuti ang ating puso sa pagbibigay. Yan ang dapat niyong malaman. Kaya nga binabasa ko ang kasulatan para maintindihan ninyo yung salitang ikapo. O ito pa, para maintindihan ninyo, no? Para magkaroon lang tayo ng idea, basahin pa natin ito. Hebreo 7:4. Isipin ninyo na lang kung gaano kadakila si Melchizedek kahit na si Abraham na ama ng ating lahi ay nagbigay sa kanya ng ikapo mula sa lahat ng nasamsam niya sa labanan yan. Nakita po ba ninyo? Yung ibinigay na ikapo ni Abraham ay mula sa nasamsam. Nilay-nilayan nga ninyo kung gaano ang kadakilaan ng taong ito na binigyan ni Abraham na patriarka ng ikasampung bahagi na mga pinakamagagaling na samsam. Tingnan po ha. Ano ba yung sa Tagalog ang samsam sa ibang salin? Basahin pa natin. Sa Magandang Balita Biblia, ano ba ang sabi dito, no? Nasamsam naman. Alam natin, pag sinamsam natin, kinuha, inagaw. O isa pang salin. Yan, nagbigay sa kanya ikasampung bahagi ng mga samsam. Englishin nga natin, yan. Ay, mula pala sa fighting, labanan din po. Nakita po ba ninyo? Isa pang salin. Ayan po, nakalagay diyan. Gave a tenth out of the best plunder. Nako po, ayan, mas malalim pa ito. Kaya mga kapatid, ano, kung ganito lang ang ating nauunawaan sa salitang ikapo na para turuan ng mga tao, ay magkakamali nga po eh. Kasi matindi pala yung salitang ikapo galing sa samsam. Di ba? Eh, ang mangyayari niya ng mga membro ay mananamsam din ng mga ari-arian ng iba para mayroon lang maikapo doon sa nagtayo ng simbahan. Kasi ano na nga naman ang ibabayad nila sa mga bills sa simbahan? Saan daw kukuha ng itutulong sa mga member? O, natutulungan ba talaga ang member o ang member ang tumutulong sa pangangailangan ng pastor? Di ba baligtad? Hindi po ganyan. Nakakalungkot ho kayo. O ito pa, pag-aralan pa natin ito, yung salitang ikapo. Ano? Marami tayong mababasa na hindi nyo naunawaan yung salitang ikapo. Ano? Yan ang ikapapahamak ng inyong kaluluwa kung hindi kayo nag-aaral ng salita ng Diyos. Ano ho? O ito pa isa. Basahin natin yung sulat ni Lucas 11:42. Nakakaawa kayong mga Pariseo, ibinibigay nga ninyo ang ikapo ng mga pampaalsa at mga gulay ninyo, pero kinakaligtaan naman ninyo ang makatarungan na pakikitungo sa kapwa at ang pag-ibig sa Diyos. Magbigay kayo ng mga ikapo ninyo, pero huwag naman ninyong kaligtaang gawin ang mas mahalagang bagay. Ano po yung mas mahalagang bagay na dapat gawin kaysa pag-iikapo? Yan ang sinasabi po diyan, ano? Oo nga't nagbibigay nga yung mga Pariseo ng ikapo, di ba? Pero kinakalimutan naman nila o kinakaligtaan naman nila yung makatarungang pakikitungo sa kapwa at pag-ibig sa Diyos. So, dalawa po yan. Love your neighbor as yourself and love your God. Di ba? Mahalin mo ang Diyos ng buong puso, pag-iisip, buong lakas at kaluluwa. At ibigin mo rin ang iyong kapwa. Iyan ang inuutos ng Panginoon. Kaya minsan, hindi na magawa ang dapat ipinapagawa, kundi kayo abala sa bawat bagay-bagay na hindi naman ipinapagawa. Katulad ng simbahang iyan. O diyan kayo nakakonsentrate. Wala kayong ipambabayad ng bills. O, di ba, kumuha-kumuha kayo ng malalaking charge. Tapos ang laki ng gastusin ninyo. Sino ang pahihirapan ninyo? Di ba't ang mga membro? Mas maganda nga yung arito na lang nga tayo sa social media. O magtipon-tipon tayo, makinig tayo. Makakabuti pa yun kasi makakatulong naman yun eh. Ang importante doon yung makinig ng aral ni Kristo at gagawin mo sa bawat araw na yung buhay, yun ang ipamumuhay mo.
Di ba? Hindi na ho mahirap na maglakbay ang salita ng Diyos dahil may social media na, may internet na. Eh katulad ko po, kung ako'y nasa Italia, kayo nasa Pilipinas, paano pa ako pupunta doon para mangaral? Ay magastos po talaga yun. Kung ikay nasa Amerika, nasa Japan, narito ako sa Italia, paano ko kayo mapupuntahan? Sa pamagitan po ng ganitong mga pag-aaral ng salita ng Diyos na meron pong online, na meron pong social media o may internet, may YouTube, diyan natin ipadaan para makapakinig po tayo. At yung ating mapapakinggang aral mula kay Kristo, yun ang ipamumuhay natin araw-araw. Nang sa ganon, maiibig mo yung kapwa, ganon din ang Diyos maiibig mo. Malinaw po ba? So hanggang dito na lang po mga kapatid. Sana huwag po kayo masaktan, naglinaw lang po tayo, no? Ang ating ipinupunto, huwag tayong mag-abala sa mga bagay na pangsanlibutan. Ang importante po, alamin natin yung katotohanan at yung pamaraan at utos ni Kristo na dapat nating sundin. Okay na po ba yon? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po, pagpalain po kayo, sumainyo ang kapayapaan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.